Good day sa mapagpalang umaga po sa inyong lahat mga boss. Ano bang araw ngayon? Araw ngayon na Huwebes at coding po tayo kahapon. Oras po natin alas nuwebe singkwenta y uno na po ng umaga. At ngayon po ay paandawi tayo sa suki po natin dito sa Bubble Wrap dyan sa La Loma. <laughs> Sana makapag-boundary pa rin tayo ngayong araw. Tulong at gabay ng ating Panginoon. Maayos naman ang ating biyahe nung nakaraan. Sa mga diskarte-diskarte po natin ay tumatalab naman. <laughs> At ngayon po, pandawi tayo dito sa suki po natin, dito sa La Loma. Itong mga bubble wrap. At dadalhin natin ito sa Project four sa Cubao, sa halagang five hundred pesos. So mamaya mga boss, pag ma-deliver natin itong sa suki natin, hindi pa rin tayo kukuha ng booking sa Lalamove. Babalik po tayo dito sa bahay. Ah, dahil nga po ay meron kaming customer ngayon sa medical supply. Katulad nung nakaraan na kung naalala nyo mga boss, kung, naka, na, kung napanood nyo, ay may mga deliver po kami na uh, mga wheelchair. Yan po ay mga customer po namin. At marami po na order. At mamaya nga po ay magde-deliver po tayo sa Parañaque. Ihatid po namin yung uh, mga wheelchair. Meron namang mga delivery fee yan. Galing dito sa amin, isang libo yung delivery charge. So mamaya pag makadalawang hakot pa tayo, o di dalawang ano na, dalawang one thousand, di meron na tayong two thousand. Actually, binigyan na po tayo ng delivery charge ng ate ko. Ay ipunin muna nila yung wheelchair papunta dyan sa amin bahay at galing ng supplier sa Rizal Avenue. So ngayon po, habang mamaya pa yon at tinahakot pa nila yung mga wheelchair papunta rito sa bahay, ay maglalamove muna tayo. Kukuha na sana ako ng booking. Eh, nakita ko ay nag-text yung suki natin sa La Loma. Kaya yon, uh, tayo po ay papunta. Ito na po ang ating, hindi na lang po tayo nagkuha ng booking dahil nakita natin yung text ng suki po natin. Kailangan niya magpa-deliver papunta sa Cubao Project four. So ito po ang ating gagawin ngayon una. Tapos babalik tayo dito sa bahay at asikasuhin yung mga deliver nitong medical supply na wheelchair. So samahan niyo po ako muli mga boss sa ating pagbiyahe ngayon, sa ating paghanap buhay ngayon dito kay Lalamove, sa pagdi-deliver sa mga customer.
五百个月呢，这个。
Yan, at punong-puno po tayo ng bubble wrap. At ngayon po, binayaran na rin tayo ni client ng five hundred. Papagas muna tayo dito. Ito, kasama yung kahon do. Yan, kasama yung kahon.
A few moments later.
So, mga boss, ito na po yung pangarga po natin. So, kinarga namin yan kanina doon sa bahay. Hindi ko na na video dahil busy-busy po kami sa pagkarga. At nagmamadali po ang client po namin. Kailangan na kailangan na kasi ito na ihatid na namin sa Parañaque. So, yan po lahat mga boss. Bali, twenty-three na wheelchair po yan lahat. Tinanggal namin sa karton. Pero dala-dala po namin yung mga karton. Yan po. Ilalagay na lang namin yan mamaya. Iwan ko lang mamaya mga boss kung makabalik pa tayo sa bahay. Pero pag ma-deliver natin yan, kukuha tayong booking pabalik dito. O, lapit na.
Wala na.
Mga karton na lang. Meron pa yan, marami pa yan.
Marami pong darating daw.
Layo lang kasi.
Oo, may darating pa.
Marami pa yan, hindi lang kasi magkasya.
Ha? Kaya mo na yung dito. Kaya mo na.
Oh, wala na yung last. Yung karton na, mga basa.
Masa ha, mamasa ang karton.
Masa yan ha. Wala na. Wala na, babalik na lang kami. Magkasya ba dito ma'am yung iba?
Hindi na.
Hindi na magkasya ma'am kasi isang daan, di ba? Kawawa na yung wheelchair oh. So nandun na po yung mga wheelchair mga boss. Ay alanganin po yung lagayan nila, kulang. Eh fifty lang lahat yung nadala namin dito ng wheelchair mga boss. Idodonate kasi yan. So nagtanong kami kung may paglalagyan pa sila dito sa barangay. Ah, meron naman siguro yan. Hindi na kami babalik dito mga boss. Bukas ulit siguro yung deliver namin. Kasi alanganin na po pagbalik dito. Nung oras na, alas dos na eh. Hanggang alas singko lang pala yung receiving dito sa barangay. So baka bukas sila na rin mag-usap-usap niyan sa kay ate, sa mga customer po nila. At maghintay na lang tayo kung anong update bukas. So ngayon, wala na tayong deliver. Maghanap na po tayo ng booking dito sa Lalamove. Tingnan natin kung makakuha tayo dito. Dito po tayo ngayon mga boss sa Parañaque. Ayan, oras po natin, alas dos na po ng hapon. Medyo alanganin na po talaga yung pagdi-deliver dito.
So dito pa tayo sa Parañaque mga boss at nagtingin-tingin kami ng booking kanina. Wala kaming makuha dito sa Parañaque. Meron sana kanina kaso lang kinancel. Uh, di ko alam kung bakit kinancel mga boss. At ngayon naman po, dandahan po kami papunta rito sa Antagos po nito, ano eh. Antagos po nito ay C five. So mag-N A I A po kami. Ito na po mga boss at meron na po kaming nakuha dahil meron po tayong kasamang pahinante. Kumuha po ako ng booking na merong pahinante sa halagang six hundred seventy-one at ito po ay naka six hundred kilograms. Malapit lang po yung pick up location mga boss, three kilometers. Yan po. Papunta na po tayo sa pick up location po natin.
Ah, yan lang pare. Tapos, oo, doon tayo magkita.
Doon na lang tayo magkita. Sige sir.
Doon ko na lang i...
Sige po, sige po, sige po. Kala ko mga boss, napakarami yung pick upin namin dito. Napaka-konti lang naman pala. Mga kagamitan lang din talaga sa bahay. Mga drawer at mga damit. Tapos mga lotion. At papunta po sa drop-off location po natin, fourteen kilometers. Siguro dito na lang kami dadaan mga boss sa dinaanan natin kanina. Mag-S L E X po tayo ulit. Pasok po tayo sa S L E X. At dito po, meron pong bayad, fifty pesos. Kunti lang naman gamit. Kung sinabi lang ni sir na kunti lang yung gamit, hindi na sana kami sisingilin ng gwardiya. Kaso lang pag malaman na medyo marami-rami, yun, at siningil na lang tayo ng fifty pesos. Oras po natin, alas tres dose na po ng hapon. Medyo maaga pa. So ihatid na natin to agad para doon na tayo magkuha ng booking sa Manila. Meron agad tayong nakuha na next booking mga boss. Naghalaga po ng seven hundred six. At tatlo na Pick up yata ito. Ah, ano pala, tatlong pick up nga. Papunta lang po siya ng Sampaloc, Manila. At kinuha ko na po mga boss, naka-priority po ito. Kaya umabot po ng seven hundred plus ang delivery fee. Tapos ito po ay naka six hundred kilograms. On the way na po kami sa pick up location. Na po yung pick up natin una dito mga boss, apat na kahon lang. So proceed naman po tayo sa pangalawang pick up natin. Dito lang din sa Paco, Manila. Tsura lang natin. Lapit lang, three hundred meter lang. Let's go. Ilang box yan, ya?
Wala sa kanya eh. twenty-seven. Ay, yung lima, maliliit lang naman yung pito.
Paayos na lang. Ah. Wala na. Picture na lang.
Isa lang, sa paligid lang.
Tatlo lang. Yun po yung una natin drop off mga boss dito sa Sampaloc, Manila. So ito na po yung last natin na deliver. Dito lang din malapit mga boss eh.
Yan na, yan na. Wala na.
Wala na dong. Yan, one kilometers lang papunta sa last nating drop off. Ay.
Ah,